Dungan sa gilaumang init nga political climate, gisiguro sa Criminal Investigation and Detection Group ang luwas ug patas nga palibot alang sa mga kandidato ug sa publiko. Butyag ni Police Colonel Leo De Leon Sua, labaw sa C I D G twelve, gibantayan nila ang mga potential private armed group sa rehiyon.
So the program thrust of our uh, regional uh, field unit of C I D G twelve, uh, particularly sa kwan, mga uh, private armed group, yung mga inu-utilize na mga during election uh, for whatever uh, purpose or interest. So as of now, yung stand, uh, status is uh, we have no poten-, uh, kwan, we have no potential uh, private armed groups. We have uh, no pri-, uh, private armed groups uh, as of the moment.
Dugang sa opisyal, luyo sa pagdeklara nga walay private armed group, hugot ang gihimong monitoring sa buhatan isip pagpangandam sa seguridad alang sa taliabot nga local ug national election sa two thousand twenty-five.
If ever na merong mag-exist na ganun, then uh, we'll give uh, priority sa pag-detect, uh, identify, and uh, kung meron silang ma-perpetrate na crimes or heinous crimes, then uh, we'll initiate the investigation ano, sa against sa mga mga grupo na yon.
Naka-focus usab karon ang kapulisan sa mga areas historically prone sa election-related violence hinungdan sa pagpakusog na karon sa security operation, partikular na sa traditional election hotspots. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.